Nagpapaganda.
Siya nagpapaganda bro.
Nagpapaganda.
Sa lahat ng lahat ng kanyang gamit sa bag,
Napansin mo, no?
Papaganda na.
puro pampapaganda.
<laughs>
Masabi ko lang ay hindi na kailangan sobra.
Hindi na kailangan.
Oo, kahit simple lang.
<laughs>
Wala nang kailangan kung ano-ano. Natural lang.
Tubig lang, sapat na, bro.
Oo, tubig lang. Water, drink water. Para, <laughs> para, para hydrated.
<laughs> Para, water lang pala, Vheancy. Ang dami po pang ano.
Hilamos lang, bro.
Pero para ano, gamos
Hilamos lang talaga.
Hilamos lang, no?
lang.
Hilamos lang.
<laughs> Hilamos lang.
Hilamos lang pala kailangan eh.
Dapat pala di na ako nag- <laughs> Ngayon mo lang sinabi.
<laughs> Pero, pero grabe, ano po. Sobrang ano, ito po ang laman ng bag ni Vheancy. And nakita natin siya is ano, Girl Scout, daming dala, laging handa sa mga pagsubok araw-araw. And thank you, Vheancy, sa ano, ah, sa pagsama sa akin, pagbigay ng time para ano, makasama sa vlog ko.
Thank you din po, Kuya Ian.
So, ano po ito? Kumbaga, um, ano lang,